Apo Maylin po, no?
Apo Chalyn.
Ay, Chalyn, oo, Chalyn.
Opo. Opo, yun yung sumasanib po sa akin.
Oo.
Ah, magtanong muna ako tayo, kailan pa yan nakaramdaman mo?
Ako po, nung matapos ang pandemic, eh, magaling na po ako.
Tapos? Mm-mm.
Eh, bigla naman lumalala, humihina po ako ng humihina.
Mm-mm. Galing ka na ng doktor.
Galing po ako ng doktor.
Ano po nagiging findings itong huling check-up mo?
Eh, yung high blood ko nga po na ano, yun yung kanila.
Mm-mm.
Pa hindi kaso nga lang, bakit lagi po ako nang, nangihina?
Good morning po.
Eh, morning po, madam. Good morning. Sa mga nagtatawas, galing ka na?
Morning.
Nanggaling po ako.
Ano pong sabi?
Eh, ang sabi po sa akin, yung mga palipad hangin daw.
Yung nga, palipad hangin, dalawang babae.
Hmm. Yun pong sabi sa akin.
Meron ka pang ano, may dwinding itim ka pa. So, ganito na lang, sir, no? Gagawin ko yung best ko bilang manggagamot, pero ang magpapagaling talaga sa'yo, ang Diyos, ang ating Panginoon.
Opo. Apa na eh. Oo, tama po. Yeah.
Ang layunin ko po, alisin yung inilagay sa'yo at ibabalik ko sa Kanya. At kukuberan kita para hindi ka nabalikan.
Opo, opo.
Na po?
Opo.
Pa po. Ito lang, dito lang po. Sige po, tanggalin niyo po yung...
Ay, tanggal.
Uh, sasaglitin lang natin so, sir, ha?
O, sige po.
Oh, dito po, dito, dito.
Ay, ay patong.
Patong, patong. Oh, yan, yan lang, sir. Yan.
Okay.
Ito po, ha, papel lang po ang ipang-iipit ko, napakanipis, no?
Opo.
Pero sasaglitin ko lang po ito para di ka na mahirapan. Tapos hanap ka mamaya ng ano, lubigan, no? Ito po sakit doktor. Pag ito po sumakit, ah, pigay mo muna para masabi mo kung malambot o matigas. Ang lambot.
Malambot po.
Tama. Ito sa doktor. Wala akong makitang sakit doktor sa'yo, no? O sige po, pikit lang, sir.
Opo.
Pikit. Wala? O pipigayin ko po, ah. Wala pa rin.
Wala pa.
Wala po kayo nararamdaman tumutusok o umiinit. Wala talaga.
Wala pa.
Okay. Lalong piga pa. Oh. Wala pa rin.
Wala pa.
Pero alam mo pinipiga ko.
Opo.
Okay. Wala kang sakit doktor. Ngayon dito tayo sa duwende. Ito medyo masakit po ito, no?
Yun, masakit. Aray.
Ayan po yung duwendeng itim, no? Hindi ko pa po pinipiga yan. Nakadikit lang po yan.
Oh.
Uulitin ko sa sakit doktor. Pipigain ko na ng todo. Last na po ito. Oh! Wala.
Wala po.
Mm. Wala talaga.
Wala po.
Ibig sabihin po, wag na kayo pumunta ng doktor sapagkat wala talaga kayong sakit doktor. Pero bakit sa duwending itim, ididikit ko lang po yan, hindi ko po pwersahin. Pikit po. Yan po. Ibig sabihin yan yung duwending itim na nagpapahirap na rin sa'yo, no?
Opo.
Ito naman po yung palipadangin, babae po ito. Sasaglitin ko lang, sir, para di ka mahirapan, no?
Opo.
Sa Tur Arepo, Teneta Pararata, sino man gumagambala sa taong ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos na lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno, Ansa Diyos sa Das, Kamara Elohe, Sabat, Aleluya, Aba, Ela, Aom. Puh! Isang kamay, sir, pababang pa ganon. Sige, sige, pababa. Mula ulo, mula ulo. Mula ulo. Sige, baklasin mo yan, baklasin mo yan. Sige, sige, sige. Pwede makausap? Pwede? Tatanggalin mo to. Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na. Ha, babae.
Ah!
Tatanggalin mo na. Makinig ka sa akin, ha.
Opo.
Susunod ka sa sabihin ko, ha.
Opo.
Huwag niyong inaano yung mga tao dito sa Kasti, ha.
Ay ko. Opo.
Nagkakaintindihan? Ha? Inggit, galit. Nainggit o nagagalit ka? Kung ba't inaano mo to? Sige, baklas, baklas habang nag-uusap tayo. Sige, baklas, baklas. Tanggalin mo to, ha? Sagot!
Aroy ko.
Tatanggalin mo, ha?
Ay.
Tatanggalin mo.
Opo.
Baklasin mo lahat nilagay mo rito, ha?
Opo.
Huwag mong pinapahirapan yung tao na to, ha?
Opo.
Nagkakaintindihan. Sige, sige, baklasin mo.
Opo.
Mag-usap tayo habang binabaklas mo, no?
Opo.
Ako, huwag mo ko inaano sa mga ano-ano nyo, ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Bilisan mo. Gagaling na to ngayon. Gagaling na.
Opo, aray ko.
Gagaling ngayon.
Opo.
Ngayon mismo, ha?
Opo.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige. Sige. Huwag kayo tira ng tira kung makakalaban nyo. Kilala mo ako?
Oo.
Hindi. Ah, o samantalang ito, siya pa tumawag sa akin, napapanood niya raw ako.
Hindi po.
Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Sige, baklas!
Oh, ko.
Baklas! Baklas!
Ay ko.
Hanggat hindi ko sinasabing tigil, huwag titigil, ha? Ngayon, kilala mo na ako.
Ay.
Ha?
Opo.
Kapitbahay? Dito ka lang ba o malayo? Sagot!
Aray ko.
Dito ka lang, malayo. Sagot! Sige, baklas, baklas pa, baklas pa. Baklas pa. Sige pa. Sa ulo, sa ulo. Meron ka nilagay sa ulo. Sige, tanggal, tanggal. Sige pa. May asin na po ito?
Meron na po.
Okay. Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, mingaw ng basbas sa iyo, naibalik ko yung nilagay sa taong ito hanggang mamatay. San Ipratris, Akmek, Aral!
Oh. Ah. Ah.
Yung tubig niya pong battle, sir, kailangan na natin.
Ay, mister, bigyan ko pera mo muna isang batil, ibigay mo.
Inumin mo, sir.
Oo. Mm.
Sige po, ako na po kukuha, nanay. Sige po. Inumin mo muna.
Ay,
Babae pong gumagambala sa'yo, tayo huwag ka muna magpapatapik, no? Kasi pag natapik ka ho, tatlong araw patay ka, no? Yun lamang po. Ah, maraming salamat sa mga sumusuporta. Ito, inuna ho natin dito, mga kapanalig, ah, pabiyahe tayo ng Pangasinan at saka San Jose del Monte, Bulacan. Mga emergency po ito. Uh, yung nga si tatay matagal na pong ginambala at tama naman din po yung nagtawa sa kanya na palipadangin. Totoo po yung palipadangin na nakita ko sa kanya. Pero duwending itim, meron, at sa doktor wala. Ngayon iipitan ko ulit po siya sa pamamagitan ng papel, wala na po siyang uh, mararamdaman sakit. Shoutout kay Apo Rap, Apo kay na po Marvin, mga team Apo, kay Sis Maika, at kay Mamel Ligario, kay Porsita, at kay Brother Janjan. Ito po, ah, ulitin natin.
Ubusin ko po ito, Apo.
Sige po, opo. Ito po yung pinang-ipit ko sa iyo. May magpapanibago po tayo, sir, na.
Opo.
Ayan na, oh, ayan lang po ah. Oh. Lukutin ko. Baka kasi mama isipin mo, kaya pala ako nasaktan apo, may pako sa loob, matigas sa bagay. Pero ulitin po natin, ito lang po, ayan lang. Lipit lang po. Pero wala ka nang masasaktan po. Ah, hindi ka na po makaramdam ng sakit. Ito po, sir. Ito po. Ngayon, yung tubig na yan, yan ang iinumin mo ngayon. Wala kang ibang iinumin kundi doon sa ikakarga ko, no?
Opo.
O, tinan niyo po ha. Sakit, doktor. Pipigayin ko pa. Pikit lang, sir. Oh! Wala talaga.
Wala po.
Okay. Huwag po kayong magpapacheck up na kasi po wala kayong sakit, doktor. Ito naman po ang duwending itim yung kanina.
Uy!
Ano po?
Masakit na.
Masakit pa rin.
Oh.
O, pipigayin ko pa po ha. Oh!
Oh.
Konti.
Masakit po konti.
Masakit pa. Pikit lang. Ayan po. Nawawala na?
Opo, nawawala. Nawawala siya.
Oh! Wala na?
Ah, wala na.
Mm! Wala na.
Wala na po.
Okay. Ito po yung kulam palipadangin barang. Pero po, walang kulam, kundi palipadangin. Pikit po. Ah! Ano, sir? Wala na.
Wala na po.
Mm! Wala na.
Wala na.
Okay na po. Ah, ito po, pakisunog to sa posporong uh, kulay pula, yung komando. Tapos bigyan kitang anib. Ito po, yung isa, gamitin yung dalawa reserba. No? Bawal po sa patay, sa lamay, sa sugal. Sa simbahan, no, pwede po yan. Muli akong team Apo Eric Apo Chalyn, magandang umaga.